Kung parte ng tubig guys, doon ngayon, kung laba-laba lang, okay doon kasi may ilog, maraming tubig. Pero kung yung mga kagaya ng inumin guys, at saka yung mga pangsaing, malayo yung igiban nila doon. Dito naman din sa Imus, sa tinitirahan namin, laging walang tubig. Pero yung igiban, hindi naman kasing layo doon sa kanila. Kaya mas okay-okay pa rin dito ang tubig guys, kumpara doon. Sama ang pakiramdam ko, hindi pa okay. Ayan si Mama guys, so bagong gising yan si Mama. <laughs> Nakaupo na naman sa kanyang pwesto. <clears throat> Ayan, papakita ko sa inyo guys yung aking ginamos, aking bagoong. Ito na lang yung natira kasi nabenta na yung mga daing at tuyo ko. Ayan, ito na lang yung natira ko guys. Ay, hindi ko siya mabuksan. Kasi talagang sinasarado ko kasi ng maigi to. Bibili pa kasi ako ng ano nito guys, yung lagayan. Ayan. Ang bili ko lang nito is two hundred. Ang bili ko nito. Pero ito kasi guys, ta-, matakal-takal ko ito at bibilhan ko siya ng lagayan. Ang bintahan kasi dito guys is one hundred ten yung isang ano, parang isang baso na takal ba. one hundred ten. <clears throat> So yan, ito na lang yung natitira. Yung aking pusa guys, <laughs> hinanap niya na sa'yo ng amoy. Wag Ming! <laughs> Pasaway. Hindi niya ito mapasok guys kasi nakasarado talaga to ng maigi.
Yan. Miss na miss ko talaga to guys. Alam niyo, nasa Bohol ako. Miss na miss ko yung araw-araw kong ginagamit na ano, mug. Ayan. <laughs> Titimpla ako guys. Para gumaan-gaan yung aking pakiramdam. Hindi talaga okay yung aking pakiramdam. Dahil ako ay inibo at, inubo at sinipon. <clears throat> Ay, yung pusa guys, oh. Ah, nagutom na tong aking pusa. Ngayon lang naman, ngayon lang naman siya nagaganito guys. Yung parang aligaga yung aking pusa. <coughs> Ayan, damihan ko siya ng tubig kasi ayaw ko ng matamis. Ayan. So, ngayon ay medyo maano na to. Medyo matabang-tabang na to ng unti. Alis kami! Sarap.